You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabro ko to? So ngayon is na-open na rin natin ang ating bagong magiging ano, aviary. Ang ating bagong ano, tawag dito, uh, viewing area. Yan. So kakatanggal ko lang ng ano, ng harang dito. Yan dito. So ito, ayusin natin, pupukpukin ko to rito. Tapos kukulayan natin ng itim. Tapos ito yung pinang, uy, bawal yun oh. Ginagawa ng dalawa na yan. <laughs> Pero di naman mabubuntis yan. Oh, bumilis oh. Oy, bawal yan boy. <laughs> Ayan na si Bruno, ang walang itlog. Yan, ibibreed ko na sana tong si, ano, si Dimple natin. Pero ayusin ko muna yung area natin dito. Yan. Huwag tayo mag-focus. Alright, so dito, ito na yung ano natin, na uh, two weeks ano natin, uh, entry. Nandito yung dalawang linggong nag-entry sa atin. Yan mga tol, ito na yung ano natin, two weeks entry. Yan. So yung ibon is maarawan na sila. Ano sila, tawag dito, ah, naarawan naman sila doon. Pero di nga na sila nakakalipad-lipad ng maayos. Dahil mababa lang yun eh. Di katulad dito, yan. Lalagyan ko ng ano, dapuan dito pag ganun, isa, dalawa, siguro mga tatlo. Yan. Tapos, may pinto na rin. Yan. Pinto na yan is magiging rekta yan doon. So, ang gagawin ko, ah, viewing sila rito. Tapos, pag magpapakain tayo, uh, bubuksan ko yan. Tapos, doon sila papasok. Hanggang sa masanay sila. Kailangan doon. Tapos ito, dito lalagyan ko ng harang para kung sakasakaling pagka race time na is hindi sila magbabalak pumasok dito. So doon lang talaga sila papasok sa ating trapdoor. Ito pa yung mga ibon, yan oh. So ngayon lang sila nakapunta rito. Yan, pagpagkalawang. Alright. So ito ang ating bagong ano. Ito tatanggalin ko to mamaya. Or ipupa, ipapako ko na rin para dagdag tibay dito sa ating ano, uh, flooring. Yan. Alright. So, ano lang. Uh, tapos yung flooring natin, syempre kinalawang na yan. Uh, pinturahan natin ng itim yan. So, lahat yan itim. Ganda pala pag itim eh. Ang pinakamaganda rito sa ginawa natin is kapag ka umabot tayo ng three hundred plus or three hundred na ibon is pwede ko siyang gawing ano, lalagyan ko lang to ng ano, lagyan ko lang to ng plywood, tapos yung bubong, di ba? Tapos onting ayos na lang is ano na siya, uh, kwarto na siya. Kumbaga pang-apat na room. Meron tayo ng first section. Ito, ito yung third section, section natin. Yan, yan ang ginagamit natin ngayon. Dahil itong ating, excuse me, mga ibon, no?
Kakauwi lang natin. Yep. O, doon kayo, doon kayo, doon, doon. Ang maganda rito, ano na sila, kapag ka sumisipol ka, ano na talaga sila, uh, sumusunod. Yan, ito. Yan. Wala pang ano, tag dito, wala pang laman. So, kabila, wala pa. Yan. Yung ginagamit natin, pamatay ng ano, oh, doon ka. Pamatay ng mga insektong di natin nakikitang maliliit. Yan. Alright. So, yeah, happy lang dahil ano, nasa almost seventy na tayo mga tol, two weeks lang. Tapos yung etong pan three weeks natin, uh, nag-start tayo ng accept ng ibon na second week ng February. Ayan. Etong third week, uh, may mga nagpadala na ulit. So tingnan natin kung ano yung aabutin itong third week natin. Yan, so kala ko naipit. Yeah, tingnan natin sila na malapitan, magpakain tayo para makita nyo rin. Alright, set up ko lang tong ating pakainan. Let's go. Alright, so tara, let's go. Pakain tayo. Yan ang magpapakain. Ah. Easy, easy. Ano doon, pagkain, wala ito. Doon, doon, doon. Yung iba, di pa nila alam lumabas. Yan, yan, yan. Nandiyan yung pagkain. Meron pa rito ng ano, lima. Wala, wala, wala. Wala na, ubos na yung pagkain. Uy, ayun o, pagkain o. Yan. Alright. Yung iba, ayaw kumain. Natatakot.
Alright, let's go! So, ayan yung mga ibon natin. I think kailangan ko na yata magdagdag pa ng isang patukaan. Meron na tayong apat eh. Ayan, apat na patukaan na yan. So, nasa almost seventy na tong mga to. Meron isang dinakain na yun, oh. Naninibago kasi kakalipat lang yata niyang kahapon nung isang araw. Yan. Two weeks bird, grabe, napakalupit. Yan, oh. Maganda rito, yan. Pwede na tayo dyan magpaligo. Kasi ang plano ko rito, kaya ginawa kong screen siya lahat. Yan, dahil diyan ko balak magpaligo, magbilad ng ano, ibon. Like, labas-pasok sila dyan. At the same time, syempre, ah, kita nila yung buong area. Yan. Grabe, napakaganda, oh. Tapos, uh, mas gaganda pa yan kapag ka napinturahan na natin ng itim yan, pati yung screen. So, di nyo na makikita yung screen. Para na siyang ano, uh, invisible. Alright. You know, ganda, oh. Grabe, napaka-solid. Yan. So, ano lang sila, viewing. Tapos hanggang sa makuha natin yung ano, yung second section. Yan, baka itong mga darating na third week is mapupunta na, mapupunta na sila sa second section. Yan, punuin natin yon. Tapos third section. Yan. Alright, so yeah, hayaan lang natin sila rito mga tol. Yan, oh. All day, all night. Diyan sila. No, pag sa gabi, papapasukin natin sila. Ayoko silang masanay dyan sa gabi. So, lalagyan pa natin ito ng ano, lalagyan pa natin ng sliding door. Yung dalawa natin, oh, walang tigil, oh. <laughs> Kadyot ng kadyot si Bruno. Yan. Alright, ano lang, ah, masid-masid lang. So, habang tumatagal, nagiging maayos at palupit ng palupit yung ano natin, yung ating uh, area. Hanggang sa makakuha tayo ng malawak na malawak na area. Patuloy lang tayo mangarap. Yan. So, ganda na ng ano natin, perfect na yung ating viewing ano, viewing area. So, susunod ko na yung ano, yung parekta doon. Para kapag magpapakain tayo is doon. Doon sila dadaan. Kailangan matutunan nila yan. Kaya lang ako nagpakain dyan sa may labas ngayon para lang masanay silang ano, uh, lumabas dyan. Kasi first time lang, first time lang nilang lumabas dyan. You know, 'di ba? Nakakalipad-lipad na, 'di ba? Mas lalong ma-exercise yung kanilang katawan, yung kanilang pakpak. Alright, so let's go.